Naghain ng petisyon ang grupong United Filipino Consumers and Commuters o UFCC para ipa-audit ng Local Water Utilities Administration o LWUA ang Cagayan de Oro Water District. Ayon kay UFCC President RJ Javellana, dapat silipin ng LWUA ang kapabayaan umano ng naturang water district at malaking pagkakautang na hindi na babayaran mula sa Cagayan de Oro Bulk Water Incorporated. Laman din ng petisyon ang mataas na non-water revenue ng Cagayan de Oro Water District na ipinapabalikat sa mga consumer. Matatandaan noong buwan ng Mayo ay mismong si Pangulong Marcos Jr. ang humikayat sa publiko, mga LGUs at ahensya ng pamahalaan na gamitin ng wasto at magtipid sa tubig. Sa annual audit report ng Commission on Audit noong 2023, pumalo sa 150% ang nasasayang na tubig.
Natin po na ma-save natin ang tubig, ano po, dahil kailangan natin ito. So, isa yan, bakit inefficient o poor ang service ng kanilang water district. So, kaya po na tayo nandito sa Local Water Utility Administration.